Jay kasan ada, kasano nga ko ang arod ata?
Agala ka ti plastic. Akin na. Ako karang tingala. Basta tam.
Para na tunay.
Ang laki.
Lo.
G A O G O.
Lo.
Hmm, ni, ni Tintinin na. May gagawin ako eh.
Anya ata kinalim di kano nga kinalim ata?
Di, di malam.
Justin, tulungan mo papa mo.
Di malam lang.
Oo. Eh?
Ano pang tamato balay ba?
Ay, ate, parang ano na, malambot na.
Ayun lang. Wala. Walang isa tita.
Magpaisuan lang sa amog sila kasadi ko aya sa Maylin.
Hindi, ito pa oh, lagyan mo ko ng konti-konti.
Ukara ma dyan eh.
Marunong naman siya magulam,
Kasano ata ukarin ata?
Ukara ma.
pero hindi sila nagluluto.
Sa tagay ito.
Lo.
Kay kwa na eh, ag agububo.
Uy, agub-ubo daw.
Ay, Jube,
At supot yung araw.
Puto.
kinana kide, aw alam nga ibabawi pa nang mo binigbigat
Ano, supot ko ano.
Mabalin ata?
ko na pan nagtambak din.
I-transfer mo tapno pantay.
Kinam ki ide, ay mula dagiti awak iti may isang iras kas niya.
Ate ne, kami ti sil, padoble na nga suputin ah. Ata ne, baba na at tadakil ate dadakil.
Ay, pa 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 lang kita da kanya si kadita.
Abay.
Pakada ay lakay, pang kumangitod kinigda ako.
Kanam.
Si kita min melay ko.
O tita, nilagay na yung ganda na.
Lala.
Hindi kasi sa kanila ikwa, no, anda ba, pakaanda kami nagpakada, tayo amuda tinatakaw.
Hindi kita ka?
Takawin da na makatalikod ka, kasi na.
Mm.
Ah.
Ata na ikarga mi ni kuya ate.
Ay, amo.
Ate, sa'yo yan. Marami kayo. Ikaw lang kinuha ko.
Ata may sa alam ito.
Ay, nadi karton tayo kadakal.
Ika ikargata dito ni ata sako na tapno madinga kwa tasanto na tayo kargatan.
Wala silang karton malaki.
Tanayunan ta.
Ah.
Ate na, ay. Dati hindi mo ko naman.
Eh, wala na. Abot, abot, abot.
O, kitaem, nagadubagas mo. To, maghati rin tayo sa tanglad. Mm, kitaem, nagado tinagay ng tid.
Sa tanin mo dyan.
Ayaw.
No.
Made, i-kwame lang dito.
Maditi di ka kaklase na.
Ito, isura natin na eh.
Nuwa, bali pasupay, tano kwa, dakasay na ta de.
Na, oh. May suot ka niya, oh. Kanya ni Mara.
Tita, mako-forget mo to.
Mm.
Naanya, kata ko napatag na akang ay nga puso.
Ah, one take kwa mo sa bunganay mo.
Awan iti aw.
Awa, tutot atoy.
Wan. Jay.
Paubusan pa pa pampeda ay.
Made ikas di mo na ipo ipuon mo
Apa niya sa biyahe?
Damdaman,
Mabigat.
kastani.
joke lang.
Mm.
Tungkol, tungkol, dagom tayo.
Nabigat.
Mabigat pa yun.
Nanawan di dago mo
Ah, di pa, ang parutak to ti aba man ano malam, damdama,
Uy, sige,
Wan kayat na ni asawa
kumalay
nagadugayam ki.
ajay o aba.
Aba nga aji abrawan?
Saan ka ba pupunta?
One.
Uy, nag
O kayat na ni asawa ajay, kayat na ni bal ajay.
Dore tagdalo da de.
Mm.
Kayat ni asawa ajay.
Ibilad lang doon sa Manila, pwede na.
Sige na, tekang kayo ado nga bala. Ado na tanan pagalit pagikantan, tinaratingan may nga sako.
Ay.
So balipat nga sako.
Mm, Sige, ibukod ko lang sa akin para makuha ko naman agad ah.
Una ko man nagituwad ka. Aywan. Hey! Nagituwad ako nagpaiso ti babasit nga bala. Ta anting-anting ti damo di kabil ti pitaka.
Magbukod-bukod pa.
Ay, di baga. Ado jay ah, mani, ado kanyami di jay.
Ay ko.
Mm.
Adi didog kan kakastakan dagdakkel.
Hmm, Baba mo aja ti dugid ata makita na mo.
Nagado kanyam ate ni, huwag mo itatapon yun ah.
Madi mabalin ni mula ata.
Ano? Ah?
Mabalin ni mula.
O magmula na siya dito.
Pwede naman magtanim. Eh, si ate lang naman ang may rooftop eh.
Ata ni may sapoon.
Wala namang rooftop.
Data i i- iba't siya may sapoon tan mo.
Mga lakata ako adi kasi sa
Ikabilitan eh.
Gala.
isupay nga ako ko inyo.
Oo nga, pag umuwi kami dito, mayroon kayong ganito.
Uy.
Kuha ka ng isa, oh.
Lumawat kan to jayang ko.
Ada kasam?
Agdatalupon ko kasta.
Aya?
Ang urusong dam.
Tapno, nadugay, hindi ka ginimot ah.
Ha?
Hmm, pwede kami mag-inimot ata.
Ah, tita.
Si kami lang ti kwa dito, inaduwa.
Ano na.
Nasi kapel. Kasi sa kapilan.
Hindi ko kuha sa manang.
Ano atoy, agi tagay intid na ni Ate Anjing.
Nyata.
Mabuti.
Agi kamoting kahoy, oh. Lingtaik eh, kay kay dagijan nako.
Ay, puro magana tatangkin dagita aw-aw iyo. Ihiwalay mo yung sa'yo tapos kuwan ko latan.
Ay, ki, mayat ano na sanay dati kas talaga di kwa.
Oo.
Isang kulong-kulong talaga.
Naku.
Kulong-kulong, kasya yata yung kulong-kulong. Para kami lang ta, dalos taman ti balay dan. Iti talat, awan ti papanatata, iti dan.
Wala, wala tayong pupuntahan ngayon.
Wala.
Mainit.
No, Rabi pa talaga maggagala dun sa ano. Ano ba yung sinasabi niyo?
Rolling Hills?
Rolling Hills.
Pagsakayan nyo atan di Rolling Hills.
Hindi, sa agwa kano.
Adayo ya?
Dalos kami man dito, gibilang kami ti dapat igbilang. Nagwara ti balay da. Ay nga kasi ti balay mi. Malinis ti balay mi. Ah, Nagdadadula ako.
Oo nga, para pag uwi, pag, pag, wala tong dalawa na to eh, kawawa si Ate Joby dito.
Ibilang mo dita.
Wala na siyang mautusan.
Hmm, handamit lang nga ako kita.
Hindi sige ta.
Paglilinis diya, pa nagbalog ako day.
Ano na lang, naglulugayang.
Nag-cellphone,
Ingarit yo.
Eh, naglilinis naman daw kami ah.
yasten.
Naglinis na kami doon.
Sada lang agdalos na makalagib da.
Agbalog da, dito eh.
Okay na yan.
Agta.
Agkaka, agkakaasi mo sa ubo ata dati.
Mga anak ko lang naman ang kakain eh. Oh.
Gamgama nag agparutak na nabanduga ka.
Ate, sa'yo na yan.
Kaya nabibigay magpalpala ka
Sapak na pan.
Akala mo ngayon, ngayon na kami uuwi,
oh.
Made, baka ibaba, baka ibabawin ang kill mo nga eh.
ante. Akala mo ngayon na kami uuwi, ante. Kaya pinarpartakan.
Wow. Apo alas alas 6 sa data ako nagpalpalaw.
Ala, anya to um dito, anya ti aramidan dito.
Ala, pwede mo iga, ilaga para merienda da or isahog mo ti gulgulay.
Haan dore man no ko day ta urim eh gad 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 ana gadgadin sa
Ala, anong gagawin mo dito? Nilalaga yan.
Gat-gat tapos si Prito.
Anya ata ka hoy.
Oh, pamerienda mo dun. Mga problema ang pamerienda mo sa mga yan.
O dagiti na yung mga guide nga mga dati ko dagijay kasi sinda ti kay
Gat-gat. Tapos si
Gadgadan tayo ato dito bang gadgad.
Mm.
sa ipiritaw.
Ulam yan.
Kung nga daw, manok, manok pala ng
Yung manok natin.
Akin na tita, anuhin ko na.
Ano?
Gawin ko lang ganyan.
Gamay-gamayan mo na oh.
Ma.
Naggagatay lang ante oh.
na ah, kape napakalay Isabela kasama tun kung na darling mo.
Ay, so garod.
Awang
Mm.
Ah, pinagbabasit la.
Ha?
Wa wa na
Nagbabasit tira na na.
Ang sarap nito eh.
ita, anya na ganan balang nga pareha.
Ay, naimasata balang.
Mm. Lailain mo, ikabel mo, Jai.
Ika, patatas, apa, hindi, okay lang yan.
Nay, agay sili.
Ilagyan sili yan.
Mm, sige, ah.
Eh, kwamon.
Ate.
Kaiso to ulam tayo ito.
Na.
Naamot ta kasi. Mm, Jobe.
Anong sili yan?
Parang ano, pang pinapaitan.
Nay!
Napulo nga sa loob, pabidyan na ang tao.
Agala ka man ti may sapin nga plastic, bebe. Ilagay mo na lang yan dyan.
Pakasinay, pakasinay.
Ulam natin yan.
Pakasinay, padiba, padigdag, padigdag.
Himay-himayin ko.
Akin na plastic dun sa silong ng lababo.
Bigyan ko si tita mo ng ganito sili.
Huwag tayo kulong-kulong.
Amo.
Hindi na karamot amma, oh.
Amo na aya. Ay.
Alam mo.
Basta nakalain
Ay, ikargayo amin ata tado kayo agdurunay lima.
Anong naka-align?
Abay, pagsaka, ay, pagsakayan daya nga, mapan.
Dagiti mo di naka-align. Kundi sa mga nata.
Oy, aji kwa Hilux ni Jason.
Hindi kulong-kulong. Wow. Iya pa may kano di ka marag di kita, oy. Pero ito
Oh, kamal
Ikam
bigat ah.
una.
ginagan na di kanya ko na.
Agibigdan kami.
Ay, natuyin nga ay.
Agibigdan kami.
Ayun.
Ni.
Kaya tita Madol daw to.
Win ah. Dapat ka aji ada Jason na nag
Oh.
Oy, asan sa akin?
Ayan na oh, precision.
Iba din eh.
Aji mun una.
Muna din eh.
Suratan nyo kano nagan yan.
Ay ata ti umun una nay. Babasti. Iayos mo gamin ano tingig samot dita pa.
Ito ni tatang may ata, manong iti bayad na ata.
Ang tapos taga daw. Ito na.
Para mo ata. Ipa ipaidam ta no agunat nga kas dini agkwa aglapag.
Ibalik tayo di badbad naman
Nata.
Kala siya oh. Ito pinagatangan.
Kaya, bigay lang naman to ng classmate ko.
Kasi
Akin na yung isang plastic pa dun.
sinigang.
Nalong update ko na yung plastic eh.
Oray si oray si kaki nag ni
Ikaw gumang. Ang dadag sa mga talaga. Ito.
ni nang kabila ko.
Di bale ato tayo. Nagana ni Myla di kanya na adyan tapos di kanya aji kanya yung kinaadin mo dahil kasjay.
Ada kita ko
Kasi hindi pwedeng atin lahat yan.
Oo.
Wala na nalpas.
Ang bayad.
Oo, walang bayad pag hiwa-hiwalay eh.
Apay nga damo kamatis mo na ata ni.
Nalaklat na dyan, hindi ko na ni ko na. Ni ate, tita ni.
Ito talong.
Malusak-lusak na ito eh.
Sino?
Gapi sa paminton nila, Juan. Ada ti
Patarong
Ada.
paminton din eh, gidalan, din
patarong prito tayo.
Kaya nga,
Iprito ka no atatarungan ko
tinula.
ko, kay, kay ate na lang.
na nanay. Ay, iprito ka no titarungan.
Hindi na ito eh, nang patawad na. Oh.
Hindi man puro sila di paminton na di Justin dalan.
Basta po, baguwi ako ng talong.
Pangkwati pansit.
Dine.
Uy, nag Jenny, timulan.
Tarong?
Hindi mo, naa
Paminton.
Pamintan.
paminton kurak tarong.
Di kastini.
Ay, pamin.
Hindi ka ilagay tayo tipi kwan.
Paminton.
Dami.
Ilagay natin sa sopas.
Engka, tao mo nang pamaya ka jay.
Kupi ako na apay nagmula ti paminton apay ngatan ano na ti paminton nagadano. Mula na nga paminton.
Ala, mapasubo na naman si Jason nagbagkat ditan. Nga ikabil na distribo. Kasi hindi sila tumutulong minsan yung mga ano, yung mga
Apay idi kwa idi itani nga ika aji ko tinagikabilya. Aji konduktor ti Victory ide di nagbiyahe ni Justin.
hmm, mayat ah, ano kasi dyan.
Um, ito namin nagikabil estribo.
Wow.
Sige di bagka na idi. Kuna nagaron Justin kit aji kaabay ko nga ubingkit kwa kuna na
Ala, yung kay Lando pa.
Hmm.
May mayat ko mano da.
empaw it dalaw met.
Ate, hiwa-hiwalay na sa'yo, oh.
Mayat ko mano da di nakajusi di na pangal ko madumawat di pariana, dubungan
Pag ano mo na kasi.
Hindi
Apanan na.
ako.
malagay ang karton sabi ko sa'yo.
Hmm, napanje kwa. Napanje planas kita.
Hmm,
Ito na kinya.
Lalagyan mo na ng pangalan yan.
ata lang, tas di karamay lata kanya ako.
Da ka nung tinatay nga kabagyan ka nung
Ako na maglagay ng pangalan.
Baila.
uye. Kapan ka nagluto, ang tigat na MJ, ti
Uyit ni.
Asan sa akin ate?
kadamit, nago.
Uyit.
Baila.
Anong, san, san,
Asan
Uyit ni
Uyit na sa miling.
saan mapunta to?
Samile.
Eh, ito ah.
Ang asa.
Ate, duwa lang nga sako kami natin. Ito yung halata sa akin, di ba? Mayroong ibabaw.
Mm, isa ta di kanya muna.
Yan, dan sa man di bisita kalutwa ko service na.
At apay ato, may mga sakong malaki.
Ripa, ripa ay rotobitar.
Basta dito na lang ng mga laliit.
Apay nagawid di malay?
Uh,
Batasan lang to.
Wah, kada ta ala kabag aday ta di girlfriend na ni asideg lang.
mm, batasan ko na.
Diyan.
Ta parte sa Alicia.
Ah.
Na nagawid di malum ta may misa na mo.
At ay itlog itik ikanak talagan. Ano ito dijin panayuna?
Ada jida baba.
Mati di tada ni tatay.
Ay.
Najita ni oh.
Kanya ko na araw, dagagatel da dita dagay taga Manila, dagsidsida ti abak.
Hmm.
Pwede, nagsisita
Aman.
Di pantik lumang takot.
kami ah.
Man asawa.
Ah!
Hmm, nagulam kami. Okay na na, napang kami ng Manila, ba di may magsudan?
Ay, nagdagsan atoy na oh. Ay, nagdagsan kaya nga tadi konduktor ng ikabkabit distribo kaya.
Jay. Jay.
Dito yun.
Okay sa gagay sa bulto dagita.
Ay, sa nga bulto dito
Oo.
Uy, ki duwang 25 kilos ti may sa kabanday ta.
niya. Sige natin.
Bali sa akin, 65 kilos lang naman.